Hello mga Ogang! Ayan, nandito na naman po tayo mga Ogang Tindera. Siyempre, I'm so excited. Dumating na naman po ang aking mga paninda na online shop. Ayan. Siyempre, ayan, puro pagpapaganda ang ating binibenta at napakabenta nito sa ating sari-sari store. Ayan, dumating na po siya. Dalawang item po siya, no, mga Ogang Tindera. At ito po ay patok na patok po dito, no? Siyempre, kailangan po, pag kahit po naka-display po sa atin, kailangan iaalok po natin, hindi po tayo tameme, para hindi natutulog yung ating paninda. Dapat, pag halimbawa, alam yung tumitingin-tingin sila doon sa iyong mga pabango, sa iyong mga uh, uh, beauty products, dapat iaalok mo. Siyempre, ganun dapat yun, hindi yung uh, ngangay sila, di ba? Dapat, oh, ayan, oh, pampaputi yan, oh, ayan, ganun. Ganun dapat, no? Para ma mabenta mo. Siyempre, pupush mo, ibenta yung push, like this, push, push. <laughs> Ayan. So, oh, i-open na natin mga Oga. Siguro excited din kayo, no? Alright. Ayan. So, actually, ito, na-order ko na, yun yung dati, yung isang order. So, naubos na po yun. So, bago naman, syempre, maubos yun, may isang piraso pa ako na kailangan may kasunod na siya. Syempre, iaalok natin yung lagi. Hey! Ayan, naka-bubble wrap pa siya. Actually, ginagamit ko rin po ito, no? Naka, bali, isa pa lang akong bar nito. Ito po ay bar soap, no? Na pampaputi, glutathione. Actually, ito po kay Rosmar, no? At hindi ako bumibili po dun sa, sa ibang, uh, ibang online shop, no? Yung katulad ng sa mga doon po ako umu-order sa mismong F B, sa uh, Rosmar Legit po yun na beauty products po. Medyo mataas siya kesa doon po sa ibang online shopping. So, doon po talaga ako umu-order. Hindi po ako umu-order sa iba. Kasi, uh, alam ko na po, <laughs> may pagkakaiba po sila talaga, no? So, gusto ko po siya, ito po, yun sa uh, Facebook talaga siya. Eh, Facebook page po ni, uh, ni Rosmar. So, ino-order ko po ito mga ogang sa uh, Facebook page po talaga ni Rosmar, no? Ano yan?
Ano ito, plain?
Hindi, yung ano pa?
Ito.
Ay.
So, ino-online ko, i-, ah, so mga kaogang, ino-order ko po ito sa mismong, eh, ah, Facebook page po ni Rosmar. No, ito pong, ah, ang nakalagay po doon, ang, ah, F B page niya po, Rosmar, ah, Beauty Essential. So, yun po, doon po ako. Legit po siya talaga, mga ogang talaga. Ang bango-bango niya, promise. <laughs> Naka-bubble wrap pa siya. Ito po yan, oh, mga ogang. Ayan. O, diba? Legit po yan, mga ogang. Mm, ang bango po niya, lalo na pag binuksan niyo po. Ayan. So, limang piraso po ito, mga ogang. Five pieces po yung in-order ko. So, ayan po siya. Ayan. O, diba? Maano to, mapatok po siya, mga ogang na. Siyempre, nakalagay nga din, Rosmar is sa kalam, di ba? Napakalakas po ni Rosmar sa ganitong mga beauty products, no? At then, ito po yung binibenta ko, dinidisplay ko po doon. At syempre, pupush natin ibenta po, no? At saka, syempre, dapat pag products mo, gagamitin mo rin para nakikita nila yung resulta, no? Isa pong advantage po yun, mga ogang. So, ito naman pong isa, order na po ito sa akin. So, isa lang po yung binili ko at, uh, gusto ko i- iaalok din sa kanila, pero gusto ko hawak ko yung item. Kasi mas maganda po yung, uh, hawak mo yung item, papakita mo sa kanila para maniwala sila. At gusto ko rin na, na, na may mag-take din itong inito para makita nila kung ano po yung resulta, kung totoo po ba siya. Open na natin, mga ogang. So, ang madalas ko pong in-order ay yung kay Rosmar, no? At, uh, yung mga kanyang beauty essential products. Ito po siya, naka-bubble wrap po siya. Pero sabi kasi dapat merong ano, no? Rosmar, mega loud shoutout sa'yo. Ba't wala akong, ano, wala akong ticket? Baka dito meron. Wala ba? Ah, may nasingit. Wala din. Dito rin. Baka may nasingit. Baka kinukuha na nila. <laughs> Ayan. Ang tagal.
Ayan. Ito po yon, yung Kagayaku Glutathione ah, Slimming Pills. Ayan po. Ano siya? Rosmar Kagayaku Whitening Slimming. No? Siya po yung uh, tinitake po siya, sixty tablet po siya, once, uh, twice a day po siya, umaga tsaka gabi. So, binasa ko na po sa Google kung ano po yung ano nito, benefits po niya. Pinaka, oh, tingin mo ah, glutathione niya three hundred fifty milligram. So, collagen niya two hundred milligram. No, di ba? Ang galing. Oo, kasi uh, alam niyo po ang glutathione, ito po nakakatulong po, no? Tayo po talaga sa katawan natin, may sarili tayong glutathione. Pero kung talagang magte-take ka pa ng iba pa glutathione na additional para sa katawan natin, abay maganda po yun, healthy po yun kasi, no? Nakakaano po siya sa liver natin, nakakalinis sa mga uh, kidneys, ayan po yung mga heart, no? Siya po ay nakakatulong. So, ito po siya. So, open na po natin. Kasi may, may, may nag-order po sa akin ito. So, gusto ko lang makita, pakita sa inyo. Ayan. So, isa lang po yung in-order ko kasi medyo may kamahalan po siya, no? So, gusto ko i-model muna po ito sa kanila. O, order ka ba nito? Order ka, ganito, ganyan. So, ito po siya. Ayan. Ayan. Glutathione. Wow, ang ganda naman. Pearl po yung kanyang kulay. Ang ganda ng kulay ng capsule, oh. Ayan. Di ba? Ang ganda niya, di ba, mga oga? Galing. Anong tinapay? So, mga ogan, di ba nakakatuwa? So, sa sample po natin to dito para i-alok natin. Ayan, isa lang in-order ko. I-display ko po siya dyan. At i-alok natin at pagpapa-order po tayo. So, iyan po, no? Tip po natin yan. Push natin yung mga product na pinamimili natin at sa mga kababaihan, yan, no? At uh, kailangan lagi tayong maganda, lagi tayong fresh, no? Kahit tindera lamang po tayo at kahit uh, tayo'y uh, walang pera. <laughs> Basta maganda lang. <laughs> Hindi, ibig sabihin ay kailangan healthy po at saka kailangan lagi tayong nakaayos, no? Kaya, kaliligo ko nga lang po eh, bago ko humarap sa inyo. <laughs> Ayan mga ogang, no, na-share ko lamang po sa inyo. So, hindi pa ako nakakapag-take nito, pero gusto ko muna siya itinda, i-sample po dito. At kaya isa lang po yung aking uh, in-order, iti-take po ng, uh, ang order po sa akin ito yung mama ko. So, siya muna ang pinagte-take ko para po tignan natin kung talagang uh, uh, siya po ay legit na nakakaputi. Ano, nakaka-glow po ito ng skin, yun ang salita niya. So, at saka at the same time, ito po natin yung glutathione. Yan. So, hindi naman po ito bisyo. Ibig sabihin, kailangan naman po natin i-pamper yung ating sarili. Sabi nga, I love yourself. <laughs>